Ang Bugak Cold Spring ay matatagpuan sa Barobo, Surigao del Sur. Para sa mga pinakaunang naninirahan dito na naglakbay sa tubig ng Ilog Barobo upang makarating dito. Ang Bugak Cold Spring na ang pangalan ay hango sa terminong Bisaya na bagwak na nangangahulugang daloy, ay pinagmumula ng maiinom at kapaki-pakinabang na tubig. At isang magandang lugar para sa ilang pahinga at pagpapahinga. Ang Bugak Cold Spring na may malinaw na tubig at malamig ay naging bahagi ng buhay ng mga Barobohanon mula pa noong unang bahagi ng Barobo ng sibilisasyon. Ayon sa mga lokal na istoryador, dumaan ang mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng bansa, karamihan ay mga mangingisda, sa daluyan ng Talisay Barobo River hanggang sa matagpuan nila ang Bugak at dalawa pa na anyong tubig na malapit dito. Ang mga natagpuang bounty ng lugar na ito ay tila isang malakas na paanyaya para sa kanila na manirahan. Noong wala pang matatag na sistema ng tubig, ang Bugak ay nagsilbing pangunahing pinagkukunan ng maiinom na tubig gayon din bilang isang lugar para sa paliguan at paglalaba. Ang bukal ay naging makabuluhang bahagi ng buhay ng bawat Barobohanon. Ang paglangoy doon ay isang gawain ng pamilya. Dito natututo ang mga bata na magmahal at magsimulang lumangoy. Mula sa hamak na kwentong ito, maging ang mga bata sa elementarya ay isang atletang manlalangoy. Karamihan sa mga atleta sa elementarya pagkatapos ng graduation at nagpatuloy sa kanilang sekundaryang Barobo National High School o B N H S upang ituloy ang kanilang pangarap na maging matagumpay na manlalangoy. Sa isang epektibong pangkat ng pagsasanay, ang B N H S ay nakakagawa ng mahuhusay na manlalangoy mula noong nineteen nineties, patungo sa Olympics. Pagkatapos ng graduation, karamihan sa kanila ay nagmula sa mga mahihirap na pamilya na nakakapag-avail ng scholarship sa mga unibersidad sa Davao, Cebu at Manila. Ilan sa kanila ay nakakalaban sa ibang bansa, maging sa SEA Games. Sa panahon ng bakasyon, umuuwi sila sa nostalgic na Bugak Cold Spring kung saan pinagkakautangan nila ng marami. Ito ay itinuturing na isang lokal na kayamanan na nagbibigay ng pagmamalaki at karangalan sa bawat Barobohanon. Ngayon, paano makapunta sa Bugak Cold Spring? Mula sa San Francisco Bus Terminal, sumakay ng van o bus papuntang Tandag o Bislig. Bumaba sa Barobo Bus Terminal. Kung mula sa Butuan City Integrated Bus Terminal naman, sumakay ng bus o van o jeep papuntang Bislig o Tandag. Bumaba sa Barobo Bus Terminal. Kung mula sa Tandag City Bus Terminal naman, sumakay ng bus o van o jeep papuntang Bislig o Davao City o Butuan City. Bumaba sa Barobo Bus Terminal. Kung mula sa Barobo Bus Terminal naman, mag-arkila ng tricycle at makisuyo sa driver na ihatid ka sa Bugak Cold Spring. Kung nagustuhan mo ang video na ito at meron kang natutunan ay huwag mong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe na din at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa susunod na mga videos na inya-upload namin.